Lunes na Lunes, may ayuda agad si Meme Vice. Habang nasa kalagitnaan ng showtime, biglang dumating si Paulo Avelino. Sinusundo na agad si Mrs. Hiyawan ang madlang people. Palaging present si Paulo, saan na naman kaya magpupunta ang KimPau? Pinakilig tayo ngayong Monday. Samantala, pag-usapan naman natin ang mga naging ganap nila. Viral na naman ang isang post ni Kimmy na nasa gym ito. Komento nga ng isang fan, tila may pinaghahandaan o may niluluto na namang ganap. Agad naman ang sinagot ito ni Chinita Girl. Aniya, hindi ba pwedeng gusto lang mag-workout upang ma-encourage ang ibang tao na mahalaga ang ganitong gawain? Bukod rito, hindi lang sa physical, kundi sa ating mental na pag-iisip. True na true naman ang sinabi ng aktres. Ang kasipagan na ginagawa niya sa pag-workout ay para sa kanyang kalusugan din. Lalo pat kailangan maging healthy ang pangangatawan dahil sa nature ng trabaho nila. Kaya nga pati si Paulo Avelino, todo workout din. Daily routine na nga nila iyan bago magsimula sa kanilang trabaho. Malaking bagay ito na nakikita din ng lahat para maengganyo na pagandahin din ang pangangatawan. Malaking benefits ito para sa lahat. Health is wealth, ika nga nila. Isang motivation to para sa lahat. Ipinapakita ng KimPau sa madlang people.